Ubo na sapatos.
Na may backup sinilas dayo, di ba tabang nito hanan eh.
Good evening mga idol. Nandito tayo ngayon sa isang mall dito sa Tubigon, Bohol. So bali, bibili muna tayo ng mapapasalubong natin doon sa isla mga idol. So yun mga idol, ito na si Mrs. Yung mga kasamahan kong iba nasa labas sila nagantay. So yun, tara mga idol. Nakapagpa-counter na nga si Mrs. mga idol at after nito at tayo na. Pupuntahan na tayo sa pantalan.
Kilid, kilid.
Alright mga idol, nandito na tayo sa pantalan. At yung nagsusundo sa atin, nandito na din. So let's go mga idol, pabiyahe na tayo pa isla.
Dangog ba na dong? Gege kamang.
Madara. Ila na to.
Saka. Sige, sige lang. Ay, pawahira na ko sa kalana ni tunol na ko.
At ngayon mga idol, nandito na tayo sa isla. Malapit na tayo. Dumaong na tayo sa isla mga idol at may disco pala dito mga idol. Fiesta kasi ngayon dito mga idol. Bago pa man kami makaakyat sa isla mga idol ay tuwang-tuwa na yung isa nating kasama, si Master Dagol. Nakita kasi siya ng sayawan.
Na may backup sinilas dayo, di ba tabang nito hanan eh.
Oy, boss. Tawag ka na day.
Dayon, dayon.
Te.
Dayon.
Di maka.
At ito na mga idol, tapos na kaming kumain. Hindi na ako nag-video kasi ang daming tao. Ang ingay. So ayan, ito tamang tingin-tingin lang muna sa mga sumasayaw sa kanilang gym. Ayan o, na ang daming mga tao nagsasayawan sa kanilang disco mga idol. Ngayon umaga na, bali itutour ko muna yung aking mga kasama dito sa isla. Pupuntahan natin yung ating mga anak naliligo doon.
Dara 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 dara. Dara. Ngay proyek bibidagi man. <laughs> Bibidagi.
Ito yung Isla Ubay mga idol, dito sa Tubigon, Bohol.
Torag ato.
Bale 30 ka bahay lang nataan dito. So ngayon ay dito maliligo tayo mga idol. Nandito na pala yung mga anak ko, nauna na dito. Enjoy na enjoy sila sa sobrang linaw ng tubig mga idol. Bihira lang kasi sila makaligo ng dagat gawa ng malayo sa amin. So tara mga idol, samahan nyo kami at ako'y maliligo na rin. Nandun na rin sila si Master Baloy. Tara mga idol. Magandang panahon ngayon mga idol. Medyo mainit kaya perfect na perfect to sa ating swimming ngayon. Nasaan na yung mga kasamahan ko?
Mga idol, asa mo mga idol? Air mamo. Ah, dara. <laughs> Ih. Mo na view nga tirada mga idol. Saom gamay. Kinabiyuhan. Ha? Ah, fuck shit. Di matabang. Asa ni entry, migo? Cebu ne?
Ito mga idol, manonood tayo ng karera ng bangka. Ito, from Cebu to mga idol. Galing Cebu, dumayo pa dito para makilahok sa racing.
Lucas Batisi. Entry from Cebu. Kuya Dabs. Shout out, shout out, shout out.
Shout out Team George, Team Lucas overtime.
Alright, alright, mga idol. Nara entry na gikan Cebu ni mga idol.
At yun na nga mga idol, ay nanalo ay yung naka-black, yung taga Cebu. So ito, at pagkatapos namin manood ng racing ay nagpe-prepare na kami pauwi. At ito na mga idol, makikita na natin ang ganap sa isla na to kapag tuwing high tide. Grabe.
Akalain nyo mga idol, gusto-gusto pa nila tumira dito habang yung mga bahay nila ay konti na lang kulang at lulubog na sa tubig. Pinapasok na yung ibang bahay dito. Ang tindi ng mga tao dito mga idol. Kawawa yung kalagayan nila dito mga idol. Tingnan nyo yung kanilang basketball court na pinagsasayawan nila kagabi. Pinasok na ng tubig. Ayan na mga idol, oh. Pwede ka na rin mag-swimming dito. Ayan yung bahay ng kaibigan ko. Isang buong basketball court talaga. Pinasok na ng tubig. Ayan yung sound system nila. Buti yung sound system nila ay nasa stage nakalagay. Kung hindi, sigurado basa yan. So, isa to sa ating mga karanasan dito sa isla mga idol, no? At hindi biro kapag nanirahan ka dito. Ito, araw-araw nila tong na-experience mga idol. Lalo na kaya kapag may bagyo dito. Pero wala tayong magawa kasi gusto pa rin nila dito mga idol. Nandito din kasi yung kabuhayan nila. Walang iba kundi ang pangingisda.
Papa Abdul! Pa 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 pa.
At dito nagtatapos yung ating karanasan dito sa isla mga idol. At tayo'y pauwi na. Paangat na talaga yung tubig mga idol. At kung umabot kayo sa part ng video na to mga idol, isang subscribe naman ang hinihiling ko. At pakiclick yung notification bell para updated kayo sa ating mga videong susunod na gagawin. Maraming salamat at tayo ay uwi na sa ating pinagmulan sa mainland. God bless you all.